Good morning mga tol! Today is Rides Day at Majulanis mga tol. At ngayon ay papunta tayo ng Infanta Quezon. Oras natin is five forty-nine A M at maulan dito sa Quezon. Pupunta natin yung mga kasama natin, yung mga takbong sixty, mga taga Gumaca Quezon mga tol. I-meet up natin sila sa may P T T station sa Lucban. First time namin pupunta ngayon mga tol ng Infanta. Kahit taga Quezon kami. Kasi malayong part yan dito sa amin mga tol eh. Yung Infanta Quezon kasi is dulo yun mga tol. O medyo malayo kami doon. Dadaanan natin mga tol, papuntang Infanta is medyo madami. So dad, magsisimula tayo sa Lucban, tapos Luciana, tapos Cavinti, tapos after ng Cavinti punta tayo ng Lumban. Naman tayo, dadaan tayo sa Kalayaan, Laguna, tapos Paete, tapos Siniloan, tapos Pami. Then next natin is Santa Maria, at yung bago tayo dumating ng Jariel's Peak mga tol. O, yung mga pagdadaanan natin, kaya medyo malayo-layo yung biyahe ito mga tol. Rides din sigurado sila oh. Ewan ko lang saan punta nila. Ito na po mga tropa.
Ito yan, boy, oh.
Naglalagay na ng safety gear.
Gear up, gear up. Ganyan yan, boy, oh.
Safety.
Oh, ba't babae pati ang nandyan? Sino yan?
<laughs>
Ito talaga yun, ito.
Uh... Mga tol, bibira na kami. Kahit Majulanis daw. <laughs> Tara. Oh. Parang kilala kita. <laughs> Bagyo Beans ang biyahe natin eh. Solid yan. Yung akin nga din, oh. Um, mas malapit yung akin. Garbage. Let's go, guys. Alright. Diretso tayo dito, di ba? Dito, diretso. Alrighty. Going to Luciana na mga tol. Ito yung binabaybay namin daan, papunta na Luciana. At hanggang ngayon umuulan pa rin. Sobrang lakas ng ulan. Kaya dahan-dahan lang tayo magpapatakbo mga tol. Kasi walang makapit na gulong sa gantong kalsada. Sobrang basang-basa. Oh shit. Ay gagi. Di ko napansin yung lubak.
Sira-sira pala yung daan dito mga tol. Daming butas-butas na kalsada. Naisa na ako kanina. <laughs> Di ko napansin kasi may tubig. Pagdating ko, ayun. Papapikit ka na lang pag di mo napansin yung lubak eh. Alright mga tol, seven A M na at andito pa rin kami. Kamusta naman na ito? Welcome, Laguna First. Yeah. <laughs> Grabe. Ganda naman yung daan mga tol, oh. Sobrang basang-basa. Sarap sana kung tuyo-tuyo to. Oh. <laughs> Tagal pa naman namin pinlano tong rides na to. Pero okay lang kahit pa paano, tuloy naman kami. <laughs> Sige, banking kayo dyan. <laughs> Ito na, ulan pa rin. My God. Sana gumanda na yung panahon. Bayan na ata ito ng, ano ba to? Checkpoint. Ah, bayan na pala ito ng Luisiana mga tol. Luisiana, Laguna. Sa Laguna na tayo. Kanina, Lucban lang ah. Malayo pa biyahe natin eh. Kaya medyo kailangan natin magmadali. Grabe ang kurbada. Uh, sigong-sigo. No, tang... Shit! Ah! Grabe! Grabe naman yun. Anong... Uh, solid mga tol. Solid yung daan. Solid yung kurbado. Oh! Hideout Resto Bar. Solid dyan ah. Yeah. Tayo makabanking mga tol. Kita nyo naman sobrang basang-basa. <laughs> Drive safe lang tayo mga tol. Bahala na silang mauna. Mauna na silang lahat. Enjoy lang natin itong biyahe natin mga tol. Mga kurbadang malulupit. Dapat tayo mag-ingat. Sige. Let's go, mobs. Eto na. Tayo pa naman kami. Kaya dire-diretso muna namin to. Hinahinay lang sa kurbada mga tol. Dito magsasawa kayo sa kurbada.
Alright. Lakas maka sinaunang panahon. Tama mga tol? Ito pala dito. Ma'am, excuse me po. Pwede po magtanong? Saan po ba yung Infanta Quezon, ma'am? Diretso po yung way pa ganito?
Infanta. Oh, ang Siniloan.
Diretso lang po. Ah, Siniloan. Tapos, ah, okay po.
Sa amin, Infanta. Maka- malayo pa, kuya.
Ah, malayo pa po.
Opo.
Thank you po. Andito na tayo sa Lumban, Laguna. Lumban na to. Babiyahe pa din. Alright. Grabe yung rides namin ngayon mga tol. Bumabagyo. Buong Quezon na ata umuulan. Pati nga Laguna mga tol eh. Let's go, Julani! <clears throat> Bibira na ulit kami mga tol. Lumban! Gagi. Welcome Kalaya, Kalayaan, Laguna. Kalayaan, Laguna na kami. At still, binabagyo pa rin. Sea Oil. Paete, Laguna. Laguna na tayo mga tol. Medyo bumibilis na yung pacing natin. Super gas. Grabe yung tol ko. Oh. Taas ng hangin mga tol.
Holy shit! Yan na, umulan na naman. Tatakot ako pag ganito madulas eh. Hindi ako makasabay sa kanila. Kami ngayon sa Famy, Laguna. Stop over. Yeah! <laughs> Uh, checkpoint. Mission Pass! Gagi, lumampas ata sila. O lumampas ako. Lumampas ata ako. Gagi. Lumampas pala tayo. Nagliko pala sila. Lahat, mali tayo ng daan. Kanan. Alright. Kanan. What the F?
Saan ka galing?
<laughs> Hindi naman siya lang pare. <laughs>
Kala ko niyaya mo.
Santa Maria. Pamahalaang bayan ng Santa Maria, Laguna. Kanan tayo. Off-road gaming! Ayos na. Uh, lumayo pa pala tayo. <laughs> Off-road. Off-road. Maya tayo. Grabe ang ulan mga tol. Bumabagyo kami dito sa Infanta. Oh, tindi! <laughs> Little Baguio Botanical Garden. Uh, mga tol, oh, sobrang kapal ng pag. Dahan-dahan lang tayo dito. Woo! Sobrang dami nagmomotor.
Kakain muna tayo mga tol. Akit muna tayo. Wala akong nakikita. Going tayo papunta Jariel's Peak. Pero grabe ang ulan mga tol. Halos binabagyo pa rin kami. Basang-basa na kami lahat. So, oh, napakatindi na itong lugar na to mga tol. First time ko dito. Nakakamiss. Ay! Kapal ng ulap. Nasa langit na tayo mga tol. Let's go. Ay! Ito na yata yung Jariel's Peak mga tol. Hey! Baguio Beach. Oh! Ang ina, binabagyo na tayo. Yamaha Club. Saan sila? Yamaha. Riding kami Jariel's Peak Bikers. Ayun. Ah, daming pasyo. Basang-basa. Basang-basa. Grabe. Bagyo. Ito mo. Pinta. Ano?
Yung brief ko kaya pag piniga. Yung brief ko pag piniga.
Kagi, basa na yung paa ko. <laughs> Basang-basa na yung paa ko, pare.
May mga, may mga kubo pa ata dun.
May, ano, rides pa. Amen.
What country is this?
<laughs> Mexican. Oh, di ba? Oh? Full tank po. Walang daming people. Oh, di ba? Oh. Oh, lamig. <laughs> Ano, rides pa? Oy, oh. Big Bagyo. Bagyo. Natin dyan, tara pa. Ay!
Follow.
Ano, ano, ano?
Unfollow. Jagkun.
Ang ina to. Safety! Safety ang mga sisiw!
Bumabagyo.
Alright mga tol, uh, pauwi na tayo and yun, tapos na yung vlog natin and kita-kits sa susunod na vlog mga tol. Uh, huwag nyo kalimutan i-follow yung page ko tsaka sa mga next upload natin, updated kayo para sa mga travel vlog natin yan. So yun lang mga tol, ride safe and respect mga tol, kita-kits sa susunod na vlog. Peace out.
Ang lamig mga tol.